Meron pala akong trivia sa inyo. I-share ko na rin sa inyo. So napanood ko lang din naman to. May content na rin to sa mga social media, YouTube. Meron pala dating isang bundok na nandito sa Metro Manila. Panahon ng mga Spanish, nasa mapa yon. Makikita niyo yun doon. So yung bundok na yon ay tinatawag nilang Mount Mani. So yung Mount Mani na yon, ituturo ko kung saan lokasyon nun. Maganda, at least malalaman niyo na. Pero syempre, hindi naman kompleto yung aking uh, vlog doon about sa Mount Mani. Pero at least, may share ko, magkaroon kayo ng idea na meron palang ganong bundok dito sa N C R. Diyan sa may Parañaque area. So napanood ko lang, buti naalala ko dahil ngayon nandito tayo. Way natin papunta ron. So yung bundok na yon siguro inabot ng mga Amerikano yun, pero hindi ko sure. Pero eto actually itong S L E X na daanan yun eh. So siguro nung ginawa tong highway, South Super Highway, eh yun yung dahilan kaya nawala yung bundok na yun. So pag chinek nyo sa Google siguro meron yun. Alam ko meron din mapa dun eh. Makikita nyo dun yung Mount Mani kung tawagin. So bakit kaya tinawag na Mount Mani yun, no? Baka dating ano yun, baka siguro maraming taniman ng mani dun or dating taniman ng mani. So pag nandun na tayo sa area mga ka-ride, tuturo ko sa inyo kung saan ang pwesto or dating Mount Mani. Actually pag napunta tayo dun, meron, makikita, mapapansin nyo pa rin yung kanyang physical appearance ng area dahil mababakas pa rin yung ano ng bundok. Mababakas pa rin. Pero yung bandang gitna ng South Super Highway, itong highway, tinabas na siya, so patag na siya doon sa gitna. Pero yung mga gilid niya, bakas pa rin. So ito na pala, malapit na malapit na tayo. So ito na mga ka-rides. Itong sinasabi ko, yung dating pwesto ng Mount Mani ay itong Sucat Interchange. Yan. Mapapansin nyo yan dun sa pababa, papunta ng lake, paakyat yan, papunta rito. Itong pinaka-peak, itong pinakamataas, itong parte ng mismong Sucat Interchange. So ito na yung area na to. Ito, dito naka, dito ang Mount Mani dati. Ito ang Mount Mani dati. Itong area na to. So ito ay dating bundok. So hindi naman siya siguro sobrang taas sa bundok. Pero hindi natin sure eh, kasi Check nga natin sa Google kung may elevation siya, kung nakalagay pa doon na elevation or hindi na. Kasi nakita ko lang yung mismong mapa ng lumang mapa ng Parañaque o ah, ng N C R Metro Manila, eh nakalagay Mount Mani lang, pero wala nakalagay kung gaano kataas ang elevation. So itong area na to, ito. So siguro ang pinaka-peak niya itong gitna, itong tinatayuan ng poste ng Skyway. So pansinin niyo pababa yan, oh. Pababa yan, papunta ron. O, di ba? Pansinin niyo, di ba? Pataas. Itong parte na to mataas. So ito siya. Kung gusto niyo mapanood yung kumpletong vlog o content na itong Mount Mani, meron kayo ma-search dyan sa YouTube at sa Facebook. Napanood ko lang siya sa Facebook eh, actually. So ito, pansinin niyo to. Itong e-service road na to, part na to, pababa. Pababa rito, oh. Di ba? Pababa to, medyo pababa. So yan, dahil yan, yan indikasyon na ito ay dating mataas na anyong lupa. So siguro panahon ng Amerikano to nawala or nas binura dahil para ma para magawa tong South Super Highway, tong South Luzon Expressway. Alright. Di ba? Diba, biruin mo, no? May, may bundok pala dati dito. So ayun, trivia lang mga ka-rides. So sabi ko lang sa inyo, kung gusto niyo mapanood or gusto niyo malaman ng kumpletong impormasyon about dyan sa bundok ng Mount Man, uh, bundok ng Mani, Mount Mani. Ayan, search niyo lang at may mga content about dyan.